Natagpuan ang drone ng mga mangingisda sa San Pascual, Burias Island, Masbate, underwater spy daw ng China, mga kababayan. Ayan, ito na si Senador Tol Francis Tolentino, mga kababayan. Sabay-sabay natin panoorin to. Ang kanyang eksplanasyon tungkol nga dito sa drone na natagpuan sa San Pascual, Masbate. Panoorin natin ito, mga kababayan.
Having a an inquiry as to the presence of the submersible drone discovered off Barangay Inarawan in San Pascual, Masbate. So that would be next week once the session resumes.
Sir, committee ninyo po ang mag-inquire nito?
Yes, yes.
Sir, anong reason bakit kailangan pong magkaroon ng inquiry sa palagay po ninyo?
Maraming tanong na dapat sagutin. Maraming himala na dapat malaman. Maraming mga katanungang hindi pa natutugunan. And I was informed it will take eight weeks. Eight weeks to have the inquiry of the Philippine Navy concluded. Eight weeks. Kung nakita ito, December thirty. Bilangin niyo yung eight weeks. The whole January will be uh, consumed by the investigation. Uh, in the same, at the same, in the same manner, February will be consumed.
Sir, what is...
So, ang, ang haba ay twelve feet. Ang haba ay twelve feet noong drone. Ang length, ang kulay ay dilaw. Ang purpose, scientific research because of the colors. Ang kulay kasi ng, ng scientific, dilaw at pula. Ang kulay ng military sa submersible drones, itim. Ang nakuha sa Masbate, dilaw. Tanong nyo siguro, nata, meron ba nilabag? Tingnan natin kung ano yung madidiscover sa forensics. At siguro sa, sa investigation, dapat masagot din ng Department of Foreign Affairs kung merong permit sa coastal state sangayon sa UNCLOS ang Pilipinas para mag-conduct ng scientific at marine research ang isang dayuhan sa bansa.
Sir, sorry, layman's term lang. Dapat kapag nagde-deploy ng ganitong mga submersible drone galing sa ibang bansa, dapat po kumukuha ng permit from the Philippine government, sir.
Correct. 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 Correct.
And right now, we don't,
Uh, yun ang, yun ang lalabas sa investigation kung may permit. Patatawag natin ng Foreign Affairs.
right now, sir, we don't know yet if they have permit.
Wala pa akong alam. Kasi meron, meron posibilidad na one hundred percent sure galing ito sa isang mothership. Yung mothership na yon nasa loob ng ating karagatan. Whether it is territorial sea, contiguous zone, or exclusive economic zone. Or, pwede rin itong airborne. Pwede rin ito nang galing sa himpapawid, binaba. May posibilidad na ganon. Ano ang pwedeng gawin ng isang marine research? Test salinity. Test the waves. Test the underwater current. Test, test the, the resources beneath the sea. Ayun. I've said a lot.
But sir, um, kung research lang siya, wala tayong pangamba na for espionage to or anything na may delikado sa national security po natin.
Mm. When, when you define national security, hindi naman ito military uh, lingo per se definition. National security encompasses economic, social, even food security. Magkakasama lahat yan. So, it might be, it can be a prelude to, to research that would probably lead to uh, something bigger than the research itself. The product can be used for anything. Yung ilalim ng dagat, ano ba yung uri ng buhangin? Ano ba yung uri ng mga corals? Ano ba yung uri ng isda? Ano ba yung pwedeng makitang natural resources? Ito yung pwedeng gawin ng mga ganun drone. Habang tayo nag-uusap ngayon, uh, ongoing pa yung uh, pagbigyan natin ang Philippine Naval Authorities na matapos yung kanilang uh, forensics.
Should we be worried on the should we be worried on the existence of such in our Philippine waters, sir?
Pag walang permit. Pag walang permit. Kasi ang usually, ang distance nito, sinabi ko na to dati, pag ganito mga submersible drones, siguro sampung kilometro.
So most probably, nanggaling ito sa isang mas malaking sasakyang pandagat na inilunsad. Subalit, meron din posibilidad na ito ay deactivated na at naanod na lamang. So ma- malaki rin ang posibilidad na hindi talaga sa San Pascual ito nilunsad, maaring sa ibang lugar, deactivated na, naanod na lang sa ilalim. Ilang bagyo ba ang dumaan sa atin? Lalo sa Region five. Simula kay Kristine. So maaring naanod na lang yan. Kasi halos ano na siya eh. Halos patay na siya, dead battery na siya. Nakapag, nakapag-emit na siya, sigurado, ng informations at signals kung saan yung mothership. Ayun, marami na kayong alam.
Yung mga ganitong kaso po ba, na let's say may permit o alam ng Philippine government, kapag may nangyari po, halimbawa tulad niya, napadpad na lang, kailangan din i-inform ang Philippine government na deactivated na, meron kami nawawalang
Dapat, dapat. Kasi pag yung, yung sa, pag binasa niyo yung UNCLOS, hindi ko lang ma- ma-check kung ano yung provisions ngayon, merong sharing of information yan eh, lalo sa Scientific Marine Research. M S R, Marine Scientific Research. So yung hindi natin alam, nahingi rin tayo ng datos sa kanila kasi wala tayong ganong kagamitan. So malalaman natin sa D F A. So map, napakagandang matanong natin si Secretary Manalo kung may permit at kung para saan. Kung wala, ay ibang usapan na uli yun.
Sir, since likely of Chinese origin siya, magpapatawag po ba tayo from the Chinese Embassy, representative po?
Mm-mm. Hindi muna. Hindi muna. Sigurado, at atin munang ano, atin munang uh, may, may immunity sila, hindi basta-basta 'yun napapa naiimbita eh. So atin muna, hayaan na natin uh, D F A to to embassy kung meron ngang uh, nalibag, uh, file ng diplomatic protest. Pero ang maganda ngayon, matapos muna yung yung walong linggong pagsusuri. Eh ano pa lang, December thirty ito. Eh ngayon ay January six, so isang linggo pa lang. So seven weeks na lang ang hihintayin natin. Alam na natin yung yung uh, nilalaman nito sa loob.
Sir, when we say nilabag, aalamin sa hearing kung may nilabag siya sa UNCLOS?
Correct. May permit ba o wala? Kasi kung matatandaan nyo, yung ating ginawang batas, yung Archipelagic Sea Lanes Law, patungkol yun sa mga sasakyang pandagat na dapat nandun sa sea lanes. So kung alamin nyo ngayon, nasaan ba yung sea lane dun sa area yon? So ito yung channel ng nagmula sa Sibuto papunta sa Mindoro. Yun na malapit-lapit. So dapat doon dumadaan yung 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 mothership niya. Pero dahil sa tingin ko ay deactivated na, matagal na itong palutang-lutang sa ilalim. Naanod na kung saan man siya galing. Ayun.
Sir, uh, pwede siyang listening device.
Ah, yung listening device, yun yung nabanggit ko kaninang kulay itim.
Ah,
Ang, ang ating panawagan ngayon, katulong kayo, ay sa lahat ng ating mangingisda. Kung meron kayong nakita o minahuli ang inyong lambat o minahuli ang inyong mga kasamahan na ganitong uri ng mga drone na kahinahinala, pakikuha, paki-report at isurrender sa Philippine Navy o kaya sa Philippine Coast Guard. Marami ako nabalitaan na na kahit sa mga putol na buntot ng mga satellite ay maraming nasusurrender na ang ating mangingisda. So, yung ating mga nangingisda ay wag, wag po siguro itong itago o ituring na souvenir, isurrender natin sa pinakamalapit na Philippine Naval Detachment.
Ayun na nga, si Tol Francis Tolentino, mga kababayan, huwag daw natin gawing souvenir pag may nakakita daw tayo nito sa mga karagatan na palutang-lutang sa ating mga kababayan na mga mangingisda. Isurrender natin to sa mga kinauukulan kung ano man ang makita natin dyan sa mga laot na kung saan tayo nangingisda. Ayan po mga kababayan, comment po kayo kung ano po ang inyong masasabi dito sa video ito. Kung nagustuhan nyo po ba? Please like and comment. Siyempre, subscribe na rin po Genius T V. Mag-iingat po tayong lahat mga kababayan.